Sana, no, doon sa mga nangmamaliit dito kay Congressman Barzaga, isipin niyo po kung ano yung kanyang pinaglalaban dito. It's not because of uh, pangsarili, no? Kaya niyang panindigan kung ano yung sinabi niya. Ang sa inyo ba, kaya? Mga congressman niyo ba, anong iniisip? Hmm?
Meow, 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 meow. Meow, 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 meow.
Kung pusa lang naman ang pag-uusapan, mayroon daw isang Congress Meow na sumisikat sa lungsod ng Dasmariñas, Cavite. Iba ang tirada niya sa kampanya. Minsan may pusa, minsan naman parang nasa Jurassic Park.
Uh, saksi kami dito sa style ng pangungampanya niya nito. <laughs> Ano? Kasama niya dyan yung kapatid niya, si Thirdy, na nangangampanya. Uh, yan, yan yung sinasakyan niya. <laughs> No, kaya very unusual siya. Kaya kahit kami dito, no, sa Dasma, eh ako, nawiwirduhan ako sa diskarte niya. No? Pero dito sa interview na to, maliliwanagan tayo kung sino ba talaga si Barzaga, no, si Kiko. At bakit ganyan yung diskarte niya. That's why I'm sharing this. Kasi marami talagang naghuhusga sa kanya. Hindi lang ngayon kayo. Siguro yung ibang tao, no? Yung ibang hindi nakatira dito sa Dasma, eh ngayon nyo pa lang siya makikilala. So this is one way of uh, for us, no? Uh, letting you know kung anong klaseng uh, kongresista meron kami dito.
Mula nang pumasok sa politika, naging bukas na libro sa publiko ang kanyang mga kakaibang kilos. Dahilan para punahin siya ng ilang netizens sa social media.
Normal ba siya? Yung kilos kasi kakaiba.
Special child yata to. Sir, that's very unusual, sir.
Ano
So yung mga yan, yung mga comments na yan, maybe hindi na taga Dasma yan, no? Hindi na taga Cavite yan. Pero we're used to it, no? Sanay na kami sa mga ganyan. Dahil kami dito, eh, natutuwa or natatawa na lang sa kanya. But he delivers the services na kailangan, no? There are one time na talagang kung ano yung rules na pinai-implement dito sa Dasma, kahit siya ay pigilan, no, ng mga magulang niya, ano, kahit nung nabubuhay pa ang dating Barzaga, yung tatay niya, hindi siya nagpapapigil. Hindi niyo siya mapapigil. Uh, as long as alam niyang is abiding by the rules, porke magulang niya pa yan, Gagawin niya kung anong alam niyang tama. At uh, pag siya, nanguhuli rin talaga siya at walang are-areglo sa kanya. Marami na pong nakaranas dito sa Dasma niyan, no? At uh, maraming naging saksi sa ganyang diskarte ni Kiko Barzaga. And even sa school, no? Sa mga eskwelahan kasi nagto-talks din yan. And uh, isa sa, sa anak ko ang naging saksi sa style ni Kiko. <laughs> Pagdating sa argumento, no? Sumusuko na kayo, hindi niya pa <laughs> titigilan. No, ilan lang po yan sa talagang uh, his determination really, no, angat kapag uh, alam niyang nasa tama siya.
Meow, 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 meow.
Sa Kongreso.
Sa gitna ng mga weird at pakwelang galaw, may dahilan sa likod ng kanyang pakulo. Siya ang Gen Z congressman ng Dasma at self-proclaimed Big Bosseka.
My name is Kiko Barzaga, twenty-six years old, and I'm the newly elected congressman of the fourth District of Cavite.
Lumaki sa isang political family si Francisco Austria Barzaga o mas kilala bilang Kiko Barzaga. Ang kanyang ama at ina ay kapwa naging mayor ng Dasmariñas City, habang ang kanyang kapatid na si Third ay kasalukuyang vice mayor ng kanilang lungsod.
So actually, simula nung mananalo si P D, yung tatay niya, ah, sila na, family na nila yung talagang uh, uh, nag-take over, no, dito sa Dasmariñas. And makikita naman namin, uh, ako mismo, uh, the progress of, of Dasmariñas. Talagang malaki yung in-improve from the time na uh, hindi pa sila yung nanunungkulan hanggang sa sila yung nanungkulan. At talagang maraming progress, no? Although syempre hindi mawawala yung mga uh, accusation, allegations against them, but uh, nakikita naman namin yung laki ng improvement ng Dasmariñas. There's a lot of new infrastructures, no? And um, dito sa lugar namin talagang maraming mga establishment yung nadagdag at ngayon traffic na nga ang Dasma, <laughs> no, na dati ang luwag-luwag ng lugar na to. Pero although mayroon silang mga road widening na ginagawa, eh talagang kumbaga dinadayo, no, ang Dasmariñas at umunlad na talaga, no? And it's because of their father. Nagsimula kay P D, uh, si asawa niya, si Jenny, then ito ngayon yung mga anak. At ito na nga pumapasok na sila uh, Kiko Barzaga. Ang nung una nga akala namin hindi yan mananalo eh. No, ang yun yung una namin iniisip. Nung tumakbo siya as vice mayor, pero lumusot siya. Ano? And uh, this unusual way niya, eh parang ngayon lang to because of his Gen Z attitude, no? Dahil siguro sa makabagong uh, politician siya na maituturing, kaya ibang klase yung atake niya.
Ang tanong ng karamihan, bakit nga ba pusa ang napili niyang campaign style?
I love cats, dogs, stray animals, nature. It's a very interesting topic. Kasi ako lagi akong nag-joke-joke about sa pusa kasi madami akong mga pusa sa bahay. So inisip ko, what if ganun na lang din yung gawin ko sa kampanyahan? Mga pusa. Para mas enjoyable siya.
Meow, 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 meow.
Ito yung mga hindi natin nakikita sa mga bag, sa mga kongresista ngayon. Wala kayo niyan. Kami lang ang meron niyan, no? <laughs> Congressman lang namin ang may ganyan. And ayun, narinig na natin yung advocacy niya about helping stray animals. No, kasi actually marami talaga dito. And may kampanya dito nga sa sa, sa Dasmariñas na uh, uh, hindi allowed yung mga stray cats na magpakalat. Stray cats, dogs sa sa kada barangay, no? Hinuhuli yan and uh, pinagmumulta if ever natutubusin, and if not, I think uh, papadala sa mga shelters for the animals, no? So talagang mayroong campaign dito na bawal ang pakalat-kalat because of yung siyempre dumi nila, di ba? Lalo na yung mga aso, eh ang pusa, ang bantot ng mga ebs niyan. So may mga ganong uh, kampanya rito.
Bukod sa pagiging cat lover, gusto rin daw ipakita ni Kiko na kung ano siya sa harap ng kamera ay ganun rin siya sa tunay na buhay.
Well, what people see on the stage and what people see online, that's already who I am. Kasi hindi naman ako na kung ano ako yung, uh, kung ano ako sa entablado, iba ako sa personal. Ganun talaga ako. Like yung mga nag-boxing-boxing, yung mga nag-joke-joke. Ganun talaga ako in person.
So very unusual, di ba? Eh yung pala, nagpapakatotoo lang yung aming congressman, no? Kung paano siya off-cam, ganun din siya kapag nakaharap sa camera. Nagiging totoo lang siya na hindi kayang gawin ng ibang kongresista, <laughs> no? Kaya nawiwirduhan kayo sa congressman namin. At uh, because of that, kaya niyang sabihin yung totoong saloobin niya sa nangyayari sa inyo dyan sa lower house. No? Obviously, may problema tayo sa sinabi ng mga Discaya. At nag-alalabasan na ngayon kung sino-sinong tao ang connected. At nag halos isampal na nga lang sa mukha ninyo. Pero bakit hindi ninyo magawa ng paraan? Bakit patuloy pa rin kayo? Bakit si Barzaga ngayon ang binabatikos ninyo? Dahil sa nagpatotoo lang siya. Diba? Hinaing ng bayan ang sinasabi niya. Yun yung nararamdaman ng karamihan na ini-echo niya lang niya. Tapos ngayon, tingin ninyo, weirdo na ang aming congressman?
Dahil sa totoo lang siya at yun siya, no? So doon sa mga nagtatawa, nang bubuska, nang mamaliit, no? Kay Congressman Barzaga, kayo ba kaya niyong gawin yung ginagawa niya? Manindigan sa kung anong alam niyang tama? Ipaglaban yung karapatan naming mga Pilipino. Tax namin yan, tax natin yan, tax niya yan at tax ninyo yan. No? Sa inyo may bumabalik, ka sa amin wala. Okay, so sana, no, doon sa mga nangmamaliit dito kay Congressman Barzaga, isipin niyo po kung ano yung kanyang pinaglalaban dito. It's not because of uh, pangsarili, no? Kaya niyang panindigan kung ano yung sinabi niya. Ang sa inyo ba, kaya? Mga congressman niyo ba, anong iniisip? Hmm? Yung A X, A C A P S? <laughs> Okay, so yun lang po yung gusto kong i-share sa content ko na to, na ito po ang aming kongresista. And I'm proud that he is one of those na nananindigan, no, sa kung ano ang tama. Imbestigahan ninyo si Zaldy Co at si Speaker Romualdez. Huwag niyo pong ibaling sa mga Duterte yung usapin dahil pera ng bayan po yung kinukulimbat. Kung meron pang ibang madamay, edi idamay nyo na. No? Kasi nakakaawa ang mga Pilipino sa susunod pang darating na taon dahil sa pagiging kurakot at buwaya sa pera ng mga politiko dito sa Pilipinas. Tapos may isang Barzaga na naninindigan, eh, dinidiscredit nyo at tinatawag ninyong special. Yes, para sa amin, special siya. Kasi siya yung nanindigan sa karapatan namin. Okay? Issue lang po tayo, walang personalan. Matuto po tayo mag-fact check para hindi po tayo mapagsabihang fake news. Hanggang dito na lamang. Maraming salamat.